Ah, sobra eh, ang lakas ng ulan, oh. Signal number two na sa kan, Laguna. Hindi na po ako makaalis sa sobrang lakas ng ulan. Ayan, ha, ulan, hangin. Ito na po yung bagyong Aghon. Ayan na. Ah, tambay na si ano, Garry. Hindi na makatravel. Sobrang layo na. Ayan na, ayan. Hindi na makatravel sa wan. Hindi na dutyhan. Lakas ng ulan, hangin. Naglandfall na si Bagyong Aghon.